Dali-dali na
Zero zero. Nag-abot kong one four.
And guys, oh, may tayo na kami ng ng, ng tent. Yan. Ay, ang pinakagwapo namin ini oh.
Salde.
Kalde kaway-kaway yan. Baba. Yap. Yon, may tent, may tent. Yan oh. Nagluluto kami ng kakanon. Yan, nag yung patot. Ayan oh. Ito yung wow, gayong-gayong kang tent garuman sanang. Ito yung paliguan namin guys, yan. Hindi siya malalim na malalim. Tama lang, yan. May mga may mga gamgam ng mga ano, lipot. Ayan oh. Ayan oh, may kadakulang sira. Nasa tahaw. Ay, duwa, magkataning. Atulo, atulo. <laughs> Bilong-bilong. <laughs> Ini mga sapsap niya oh, sapsap. Ini bilong-bilong. Una ko, una ko butite.
Kaya pa mga ano yan, mga farm race.
Mga bu, una ko butite.
Pangkules.
Farm race, Bishop.
<laughs> Ayan oh. Enjoy lang, enjoy. Yan, nagsasap na na kami ning kanin. Yan, may mga
Tuloy ko sabihin ni Bishop, maka. Ano na?
Oh.
Tatalo na lamang ako.
ayan, sap na na kami ng kanin, kakanon. Dahil magbo-bodol fight kami mamaya. Abangan nyo, bodol fight. Rizalde.
Nice.
Kaway-kaway. Ayan, bisita namin taga Tabaco para ihaw. <laughs>
De.
Ah. O, dalian to tako man.
Oh! Ah, ala ka mo dyan!
Ayan, o, mabuko kita gabos mo kuanan. Yan, o.
Awa ko, mapadagdag talaga ako. Ta sigurado at yan.
Bibe, nagayo ka ng panibit dyan.
<laughs> Oh.
Wait lang, wait lang, nagbibideo ko.
May pinagmanahan.
Adaw.
Video.
Ilya, may pinagmanahan si Samantha.
Down.
Ilya, tilapia.
Ako man.
Bugi at kibita na.
Pinubertikan ako kan sa kuyang padi, oh.
<laughs>
Hindi ko mapirma dyan.
Hindi ko mapirma dyan.
Pag-abot sa malingod, may padi-padi.
Talo, talo.
Higupan na muna yung sabaw.
Di mo makan ka aki mo, di mo tigalag sa bas-baso.
Yan. Ah, hindi na ako makaano, hindi na ako makatungkaw. Kulog.
Ay ko, ay ko, ay ko, ay ko.
Kadikit.
Ay, gusto mo buko? Bukol!
Kuya.
Yan mo.
Bukol lugod gusto.
Anong maning katulad na kula.
Huwag mong ulain ang sabaw.
Oh, next.
Elas bali halos
Ano kinuha puti big?
Ah, si Ram.
Ako bro, habo ko kutang makadamay di bro ha.
Ah.
Pero da, pero sararo kita ite.
Yan, ebidensya.
Bro, bro, buko.
I-video mo dahil ebidensya dahil ito sa kanya. Baranggayan.
Barangay.
Ah, mariribog po kami igde. Yan, oh.
Tagalan.
Ah, video pala.
Garo, garo tong pang ano, pang pang guta.
Nagbubuko, boko, boko kami, boko.
Buka, buka.
Mhm.
Ungan.
Pokpok ka sa payo.
Ha?
<laughs> Nag-inosap may payo. Kinapurte.
Yan guys, ah, luluto na kami. Ano? Nyam, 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 nyam. Wow.
Nice bro, si Christian yan, di ba?
Sorry.
Gusto mong hiwa ko ganyan.
Ano, Mar?
Kabaya sa ano nito?
Ay, dahil yan ko yan. May mga oro Hollywood yan.
Di ba? Sabit misis mo,
Baka bawas.
buti na lang nakatapat sa day off mo. O Holy Week.
Si James.
Mana sa imo, King?
Mga veterans ah.
Pastor.
Christian.
Shout out, Bishop.
Yapos na ba
Murag para tusok ka.
<laughs> Ano?
Para sa pangduwa.
Ano?
Ay!
Wow, malinghod.
Para sa bando.
Bro, papat mo.
Oh. Maka, mis mga ano ari naman?
Mm. Sibot-sibot si.
Ayun, gayo.
Unang-unang kay kang tulakong na.
Si Kuya Born, pantulo.
Madaling araw, pag-uli na naman tulos.
Kami talaga nagdala ko lang tulak. <laughs>
Dito wifi.
Yan, magboko tayo. Boko, boko. Yan guys. Dating kami. Kandi. Salog, yung Panagan. Yan, sadit lang siya. Sadit lang pero okay na. Pwede nang paliguan. Ay, malinaw din naman ang tubig, oh. Okay, koy. Ano? Tapos nagluluto kami doon, guys. Kumuha kami ng tent. Ayan. Hmm.
Ayan ang tent. Outing kami ngayon activity.
Ay, ako ko. Malagos ako ko. Pagal-pagal na. Pag napapagal nga na ako, nag-aarabo na ako.
Yun.
Nakainom nga na ako tubig.
Oh, kainom tubig. Oh, kaway-kaway. Oh. Yun, tapos sa puro may bukid. Ayan. Wow.
Luwi-luwi na ako magano. Pare di. Uy. Ay, tatakbo nga maglangoy. Garo nani ko. Ako tataw. Lipot nga ko. Ay, tatalumang ka.
Dahil magturok lang. Wow, ayan. Wow. <laughs>
Wait for the phone to cool down before using it again.
Lagong ko na sa kuya.
Gayon siya na, oh. Bodol fight. Mm.
Ito may plato na digdi.
Oh, sige na. Amen.
Power!
Dapat dito sa lupa at sa langit.
Pwede, kuha na lang duman pa ni.
Ribay, ribay, ribay.
Nagteleserye ka pa? Mula noon hanggang...
You know.
Yan, masira ma, yan, yan, yan.
Tukaw ka mo dyan.
Taso, mga aki ko, habo kang maharang.
Day na.
Ah, oh.
Hindi, may maluto pa kan.
Bawal magunas.
Ayan, oh. Ah, oo. Puwerte.
Nagbablog pa? Hindi, kain na kayo. Kain na kayo, maaga tayong matutulog.
Dahil pag-apunon sa tubig ang tulang amaron.
Malutaw. Di mo pag Di mo pag-ibang maluto ang panira-are.
Bodol, bodol pa ito. Nagurutom, nagurutom. Yan pang kuyan yan ha. Pangrimate ang harang ka. Dahil ka magsip nga bil ha.
Bel, katayo doon pati ko, Bel.
Ano be? Kaya Bel? Kaya? <laughs> Maharang Bel? Tama lang ha. Tama lang pala. Haris, kumusta? Kaya? Kaya, kaya. Very good. Kaway muna Haris, kaway. Haris! Kaway muna. Ah, yan. Bati muna.
Sabi daw Haris, shout out po sa mga
Sa mga clerk.